Magbasa muli tayo ng magandang balita mula sa Biblia sa Aklat ng Genesis one two. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang halaman ng Eden. Nang likhain ni Yahweh ang lupa at lahat ng bagay sa langit, wala pang anumang halaman o pananim sa lupa, sapagkat wala pang ulan noon at wala pa ring magsasaka. Ngunit mayroon ng bukal na tubig na dumidilig sa lupa. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok. Hiningaan sa ilong at nagkaroon ng buhay. Naglagay si Yahweh ng isang halamanan sa Eden, sa dakong silangan, at doon dinala ang taong kanyang nilalang. Pinasibol niya roon ang lahat ng uri ng kahoy na kalulugod sa paningin at masasarap ang bunga. Sa gitna ng halaman, naroon ang punong nagbibigay buhay at ang punong nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Umagos sa Eden ang isang ilog na dumidilig sa halaman. Paglabas doon, ito'y nahahati sa apat na sanga. Ang una ay tinatawag na Pison at ito'y umaagos sa lupain ng Habila. Lantay ang ganitong roon at marami ring bedelyo at batong onisi. Ang ikalawang sanga ng ilog ay tinatawag namang Gihon at umaagos sa lupain ng Ethiopia. Tigris naman ang tinatawag sa ikatlong sanga at umaagos naman ito sa silangan ng Assyria. Ang ikaapat na sanga ay ang Euphrates. Inilagay ni Yahweh ang mga ito sa halamanan ng Eden upang ito'y pangalagaan at pagyamanin. Sinabi niya sa tao, makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama.
Huwag na huwag mong kakainin ang bungang iyon. Mamamatay ka kapag kumain ka niyon. Matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ni Yahweh, hindi mainam na mag-isa ang tao. Binigyan ko siya ng makakasama at makakatulong. Kaya lumikha siya na siya ng mga hayop na para at sa ibon sa himpapawid. Inilapit sa tao at pinabayad dito ang pagbibigay ng pangalan sa mga iyon. Kung ano ang kanyang itawag, iyon ang magiging pangalan nito. Ang mga tao na nga nagbibigay ng pangalan sa lahat ng ibon at ang mga hayop, maging maamo o mailap. Ngunit wala isa man sa mga ito ang angkop na kasama at makatulong niya. Kaya't pinatulog ni Yahweh ang tao, samantalang nahihimbing. Kinuha niya isang tagyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyon ginawa niyang isang babae at inilapit sa lalaki. Sinabi ng lalaki, sa wakas, narito na ang isang tulad ko. Laman ng aking laman, buto ng aking buto. Babae ang siyang itatawag sa kanya, sapagkat sa lalaki nagmula siya. Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang sumama sa kanyang asawa, sapagkat sila'y magiging isa. Kapwa sila hubad, gayunman hindi sila nahihiya. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.